Don't stop.
Hello! Welcome po sa Diwata Pares Overload na matatagpuan sa Jose W. Diokno Boulevard, Pasay City. Naku talaga naman, kung makakapunta ka lang sa pwesto ni Diwata, ay napakaraming tao, ang haba ng pila. Kaya kung ikaw ay walang tiyaga, maghintay at uh, mamalagi sa mahabang pila bago kumain, ay ina-advise ko na magpa-deliver ka na lang. Ayan, pwede naman, meron naman silang take out. Ayan, nakikita ninyo talagang ang daming tao. Siyempre, may unli rice, may unli sabaw. Kaya yan ay uulit at uulit, kaya naman natatagalan ang pagpasok ng tao para kumain. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang dahil napakasarap naman ng kanyang pares na may unli sabaw, unli rice at isang soft drinks. Sa katunayan, maraming pumupunta na vlogger at iba pang mga Pinoy na mahilig kumain ng pares. Hindi lang yan, may mga bago pa rin siyang uh, i-offer sa inyo na pagkain, kagaya ng bulalo kung di ako nagkakamali. At meron na rin siyang uh, siken. Ang spelling ng siken ay C I K E N. At minsan ay baka i-correct kayo ng staff ni Diwata dahil kapag sinabi niyong chicken or chicken rather, ay baka sabihin nila chicken po, hindi po chicken. Ayan, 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 may tip na kayo. Ayan. Kung ikaw naman ay vlogger, pwede kang mag-vlog-vlog habang ikaw ay nasa mahabang pila. Magpaalam ka lang sa harapan at sa likuran mo at tandaan mo na rin ang kulay ng damit na nasa harap at nasa likuran mo na naghihintay sa pila. Para naman hindi ikaw malito kapag babalik ka na. Pwede ka rin naman makapasok doon sa Diwata Pares Overload at mag-video-video para hindi ka ma-bored kung ikaw ay isang content creator. Ayan, ako tingnan nyo na ang daming tao. At uh, bukod ang pila ng pares at siken. Ayan tayo eh. Mapapansin mo na talaga naman ang tao ay masaya. Meron din pinapatugtog na, na music doon sa loob ni Diwata. Ayan, at talaga naman napaka-friendly ng kanyang mga staff.
Ikaw ay magbabayad kung pares ang kakainin mo ay one hundred pesos. Ito pa lang ang aking kinakain dahil masarap ang pares. Pangatlong punta ko na ito at pares pa rin ang kinakain ko. Nakatikim ako ng chicken last time sa aking pinsan dahil yan ang order niya. Pero gusto ko isang buo talaga, one hundred twenty yata kung hindi ako nagkakamali. Ayan. Posible pong tumaas ang presyo. Baka mapanood nyo itong video na ito after one year or two years. Baka magtaka ka dahil one hundred po ang presyo ngayon ng pares po ni Diwata. Ayan, syempre, only sabaw yan at only rice. Yan ang hilig ng mga Pinoy. Meron din silang barbecue, may longganisa, hindi ko pa rin na-try, pero napanood ko sa isang blog, sa isang social platform na masarap ang barbecue. Ayan, at uh, tiis-tiis lang po sa pila dahil hindi ka naman uh, uh, manghihinayang sa ibabayad mo kay Diwata dahil worth it naman dahil sa unlimited sabaw ay talagang sold ka na. At alam mo naman, tayo mga Pinoy mahilig sa rice. Ayan, only rice din. Hindi ko lang alam sa ibang order kung only rice. Yan. At naku, talagang crunchy ang bagnet or lechon kawali na nilalagay sa pares. Sa iba ay umu-order sila, nagpapadeliver, pero siguro mas mainam na dito kakain sa pwesto ni Diwata dahil nga sa crunchy ang uh, lechon kawali dahil ilalagay sa sabaw tapos kakainin mo kaagad, talagang posibleng uh, crunchy talaga. Pero kung ikaw ay magpapadeliver, wag mo na expect na malutong pa rin ang uh, lechon kawali or bagnet or bulaklak na nilalagay nila dahil ito ay mabababad sa sabaw ng uh, pares. Ayan, nako. At iba rin po ang uh, bayaran o counter ng take out. Kaya organized sila at hindi ka malilito. Ayan, kapag ikaw ay nabigyan na ng hawong na merong uh, bulaklak at lechon kawali na malutong, ang next step mo naman ay hihingi ka ng kanin at magpapalagay ka ng sabaw. Bibigyan ka nila ng stub para ibigay mo naman sa soft drinks. At yun, hahanap ka na ng table, bakanting table. Naku, napakaraming kumakain. Pero walang problema dahil masaya ang bawat isa dahil nga masarap ang pagkain ni Diwata. Kaya naman dinadayo ng mga vlogger, padami ng padami ang pumupunta sa kanya. At hindi lang yan, may, na, may namataan ako na foreigner, American yata ang kanyang nationality, At talaga namang mm, pang-international na talaga si Diwata dahil viral na viral ngayon ang Diwata Pares Overload. Kaya naman, nako, talagang habang uh, kasikatan ni Diwata ay ang tao naman ay walang humpay sa pag-request kay Diwata na magpa-picture, video-video, accommodating naman siya, wag lang matataon na pagod na dahil syempre inuumpisahan niyang mag-ground sa kanyang uh, uh, shop or dito sa kanyang pwesto, umaga pa lang. At syempre busy rin siya, naging parte rin siya ng uh, Batang Quiapo, kaya abalang-abala si Diwata. Kaya naman ang aking isang social platform ay talagang ang aking news feed, si Diwata na lang ang aking nakikita. Sikat na sikat siya. Sa kabila ng kanyang hirap na pinagdaanan ay uh, nalagpasan niya ito at talaga ang mga pagsubok sa kanya ay naging hamon upang siya ay magsikap at uh, maging uh, matagumpay sa kanyang business na pares. Ayan, ako naway at tuloy-tuloy ang kanyang tagumpay. At isa na nga siyang ganap na artista dahil eh, naku, gumanap na siya sa Batang Quiapo. Kasama pa niya, pa niya yata si Miss Ivana Alawi. Ayan. Tama ba? Ivana Alawi. <laughs> Pasensya na po. Ayan. Ayan, at uh, habang ikaw ay kumakain, ang haba pa rin ang pila sa labas. Ito naman po ay yung sasakyan mo pa uwi, papunta ng Buendia. Kung ikaw ay pupunta sa Buendia. Hindi ko po alam yung way papuntang M O A. Yan. Uh, nag-iiba-iba po ang presyo kapag pauwi ka na. Yung papunta po dito kay uh, Diwata from Buendia to uh, Diokno Boulevard o sa pwesto ni Diwata Pares Overload ay twenty pesos lang po. Kapag pauwi na ay may kinokontrata na po nila. Minsan naman may kasabay ka, merong thirty-five, meron namang fifty pesos ang pamasahe. So okay rin lang dahil uh, satisfied ka naman sa kinain mo kay Diwata dahil napakasarap ng kanyang unli sabaw, malasang malasa, at malutong pa ang uh, lechon kawali na nilalagay sa pares. Sa labas naman ay marami pong mga vendor, pwede kang makabili ng uh, ice cream, uh, mani, mais, at malaking tulong talaga si Diwata dahil ang mga vendor kahit gabi, gabi na ay bumibenta pa rin dahil nga marami pong tao sa labas yung mga nakapila. Ayan, napansin ko lang konti ang uh, wala yatang palamig, sago at gulaman. Pero meron namang mineral water, may mga soft drinks na nagbebenta doon sa labasan ng mga tao. Ayan, meron din po siyempre mini grocery or coffee shop si uh, Diwata sa loob po ng compound ng Diwata Pares uh, Overload. Pwede kang mag-coffee after mo kumain ng pares or chicken or uh, bulalo. Tama nga ba? May bulalo siya. <laughs> Di ba? At masarap daw ang sabaw. Next time, yun ang aking kakainin. Ayan, ito yung papasok. Kinuhaan ko habang ako ay nasa linya or nasa pila pala. At pwede naman ikaw pumasok, walang problema. Hindi naman sila mahigpit. Kung ikaw ay isang digital content creator or vlogger na katulad ko, ayan, wag mo nang sayangin yung pagkakataon na nakapunta ka dito kay Diwata Pares Overload.
Don't stop.
Ayan. Bye! Bye!